Naghahanda na ang Kamara kasama ang iba't ibang ahensya ng pamahalaan para sa nalalapit na ikatlong State of the Nation Address ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. Alamin natin ang detalye niyan sa sentro ng balita ni Mela Lesmoras. Mela?
Yes, Audrey, kahit naka-sine die adjournment na ang Kongreso, tuloy-tuloy pa rin ang mga aktibidad dito sa Kamara patungkol nga sa iba't ibang issue at mahalagang pagtitipon sa bansa. Pangunahin na riyan ang paghahanda para sa ikatlong State of the Nation Address o SONA ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. Bandang alas 10 ng umaga kanina, nang umarangkada ang coordination meeting na ito na dinaluhan ng mga opisyal ng Malacañang, Kamara at Senado at mga kinatawan ng iba't ibang media company sa bansa. Sa talakayan, iginiit ng mga otoridad na tulad ng nakasanayan, magiging mahigpit ang seguridad sa araw ng SONA ng Presidente na nakatakda sa July 22, 2024 dito pa rin sa Batasang Pambansa. Pero kumpara noong mga naunang SONA ng Presidente kung kailan may pandemic pa, ngayong taon hindi na required ang COVID-19 antigen testing. Samantala, bukod dito, tuloy-tuloy rin ang mga pagdinig dito sa Kamara ngayong araw tulad ng isinagawa ng House Committee on Public Order and Safety patungkol sa mga anomalya noong nakaraang eleksyon. Ngayong hapon naman, Audrey, kasama sa ating mga tinututukan ngayon ay ang update sa pakipagpulong ni House Deputy Majority Leader for Communications Erwin Tulfo kasama ang mga opisyal ng PhilHealth, alinsunod na rin sa kautusan ni House Speaker Martin Romualdez. Sa ngayon nga, Audrey, nagkakaroon ng press conference si Congressman Tulfo para magbigay ng updates ukol dito. Pero generally, ang paulit-ulit nga nilang tinitiyak sa ating mga kababayan, patuloy yung kanilang mga pakikipag-ugnayan sa PhilHealth para mapaganda pa ang benepisyo sa ating mga kababayan pagdating nga sa mga usaping pangkalusugan. At yan muna ang latest, Audrey.
Maraming salamat, Mela Lesmoras.